Is a definite possibility of
Pansinin po natin itong uh, verse na ito, John twenty-one verse twelve.
especially environment such as you got great weather year round, lots of stuff to eat.
Uh, Jesus said unto them, "Come and dine," and none of his disciples uh, durst ask him, "Who art thou?"
It's a swallowtail kite, one of the most graceful birds of prey that there is.
knowing that it was the Lord. Kailan po ba sinabi ng Panginoon ito o kailan po nabanggit ito sa Biblia?
Definitely a nice dive. They don't hardly ever come to the ground except for when they're some of the birds right on strip.
Ito po ay nabanggit nung nabuhay na maguli po ang Panginoon at napakita sa mga disciples. Yun po. Uh, salamat sa Diyos. Kaya magandang magandang araw po muli sa inyo mga ka-hunters. Ayan po, ito ang tatalakayin natin. Walang katapusan po sa twenty pesos na barya o coins na may mga taon po na twenty twenty, may twenty-one, may twenty nineteen, twenty hanggang twenty-one po to. At yan po, papakita ko po sa inyo yung mga sinasabi na nabibili daw po sa mahala-, malaking halaga. Ito, pwedeng mabili above face value po, mga twenty o thirty. Kasi po, ang pagkaka-error po nito ay sobra-sobra po dun sa mga, ah, yung, ah, color lapse po. Ito po, ayan. At saka ito pong Quezon, yan. Na-print na rin po dito sa kabil, na lumipat na po. Ah. Tsaka ito po, sobra-sobra po. Ayan o. Ayan. Matatagpuan po natin ang mga ganitong error sa halos sa lahat ng twenty, ah, ng twenty pesos na barya. Pero ito pong ganitong pagkaka-error ay hindi po ganong madalas. Yan yung Manuel L. Quezon, yun Manuel L. Quezon. Yung pangalan po ni Manuel L. Quezon. Yan o. I-focus po natin ah. Para makita nyo yung pagka, ayan. Yung kalahati ng Q napunta po dito sa kabila, yung Q doon. Oh.
Na kung saan tama naman po sila, ito po ay isang error. Pero hindi naman po ito yung common na common. Ito, magpwede magkaroon po ng face value, uh, above face value na thirty pesos. Ayan, pinagkakaguluhan sa merkado. Okay po, maraming maraming pong salamat.